Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo labing siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo labing siyam, habang ang liwanag ng araw ay dahan-dahang sumisilip sa kalangitan, may pagbabago na unti-unting gumuguhit sa iyong pananaw at hinaharap. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagdadala ng isang malalim na paanyaya na yakapin ang kolektibong lakas at koneksyon ng mga tao sa iyong paligid. Bilang isang Capricorn, ikaw ay kilala sa iyong matibay na pagnanasa sa trabaho at pagsusumikap upang maabot ang iyong mga layunin. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na magpahinga saglit, huminto, at magnilay-nilay. Ang simpleng pagpansin sa kagandahan sa iyong paligid at sa iyong sarili ay makakapagbigay ng bagong lakas at inspirasyon sa iyo. Hindi mo kailangang magmadali o maging abala palagi. Minsan, ang pagpapahalaga sa sarili at ang pagtanggap sa iyong kahalagahan ay nagsisilbing isang katalista na magdadala ng bagong pananaw sa iyong buhay. Kung magtutok ka sa pagtanggap sa iyong kabuuan, hindi lamang sa iyong pisikal na anyo, kundi pati na rin sa iyong inner beauty, magiging mas magaan ang iyong pakiramdam at mas madali kang makakahanap ng bagong inspirasyon at lakas upang harapin ang mga bagay na kailangan mong gawin. Habang tumatakbo ang oras, dalhin mo ang bagong pag-unawa na ito sa iyong mga interaksyon sa iba. Ang mga Capricorns ay kilala sa kanilang pagiging responsable at maingat, at kadalasan, iniisip nila ang kanilang mga layunin at ang mga paraan upang makamit ito. Subalit, sa araw na ito, may pagkakataon kang baguhin ang iyong approach at ituring ang iyong mga pakikipag-ugnayan bilang isang mahalagang bahagi ng iyong personal na pag-unlad. Huwag mong kalimutan na mayroon ka ring napakaraming karunungan na maaaring magbigay liwanag at gabay sa mga tao sa iyong paligid. Maaaring may mga tao kang nakakasalamuha na nangangailangan ng isang magaan na salita o isang payo upang mapadali ang kanilang mga suliranin. Sa bawat pagsasalita mo, may potensyal na magbukas ng pinto ng pag-unawa sa kanila, at sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng pagkakataon na mapalalim ang relasyon mo sa iba. Sa mga ganitong uri ng koneksyon, hindi mo lamang natutulungan ang iba kundi pati na rin ang iyong sarili. Sa bawat pagkakataon na nagbibigay ka ng suporta o nag-aalok ng kaalaman, bumabalik ito sa iyo ng may mas malalim na pag-unawa at kasiyahan. Ang buhay, sa ngayon, ay nag-aanyaya sa iyo na mamuhay ng mas maligaya at mas buo sa kasalukuyan. Hindi mo kailangang magmadali, Capricorn.
Ang iyong pagiging masyadong nakatuon sa iyong mga target at layunin ay maaaring magbigay sa iyo ng pressure na hindi mo naman kailangan. Hindi mo kailangang magpuyat o magtrabaho ng labis-labis upang maabot ang iyong mga pangarap. Minsan, ang pagpapahinga at pagtutok sa kasalukuyan ay magdadala ng mas magaan at mas makulay na karanasan. Tandaan mo, ang pinakamahalagang bagay na magagawa mo ngayon ay ang maglaan ng oras upang mag-enjoy sa mga simpleng bagay sa paligid mo, pagpapahalaga sa mga magagandang bagay sa iyong buhay, pagtanggap sa iyong mga kahinaan at kalakasan, at pagbibigay ng oras para sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, hindi lamang ikaw magiging mas masaya, kundi magiging mas maligaya rin ang mga tao sa paligid mo. Ang pagpapahayag ng iyong sarili at ang pagiging bukas sa mga ideya at pananaw ng iba ay magdadala sa iyo ng mga bagong pananaw na makikinabang ka sa iyong mga proyekto at layunin sa hinaharap. Ang mga pagkakataon ng koneksyon at pagpapalawak ng kaalaman ay maaaring magbukas sa iyo ng mas maraming pintuan patungo sa tagumpay. Habang nagsusulong ka sa iyong mga responsibilidad, may mga pagkakataon na mapapansin mong ang mga ideya mo ay magkakaroon ng mas malalim na kahulugan at epekto sa iyong mga pangarap at relasyon. Ang pagkakaroon ng malasakit sa iba, pati na rin ang pagbibigay ng kaalaman at kasanayan, ay magbibigay daan upang magkaroon ng higit na pag-unawa at pagpapalago sa iyong personal na buhay. Ipagpatuloy mo ang pagtulong at pagbibigay, at huwag kalimutang alagaan ang sarili mo sa bawat hakbang ng iyong buhay. Sa kabila ng iyong mga layunin, mahalaga pa rin na pahalagahan ang bawat hakbang at sandali sa iyong paglalakbay. Ngayong araw, ang asul na kulay, ang simbolo ng kapayapaan at kalinawan, ang magiging swerte mong kulay. Ang asul ay magdadala sa iyo ng mental na linaw, pati na rin ang kapayapaan sa iyong puso at isipan. Ang mga numerong labing isa, dalawamput dalawa, at tatlumput lima ay magiging mga gabay na numero para sa iyo ngayon. Ang numerong labing isa ay simbolo ng bagong pagninilay at pagbabago, ang dalawamput dalawa ay nagsasagisag ng koneksyon at partnership, habang ang tatlumput lima ay nagdadala ng balanse at positibong enerhiya. Para sa maswerteng gawain, maaari mong subukang mag-ayos ng iyong espasyo, magsimula ng bagong proyekto na hindi mo pa natutuklasan, o makipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya upang muling mapalalim ang inyong mga relasyon. Ang mga simpleng hakbang na ito ay makakapagbigay ng bago at mas magaan na pananaw sa iyong buhay. Sa huli, ang pinakamahalaga mong tandaan ay na ikaw ay hindi nag-iisa sa iyong journey. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, may mga tao na handang tumulong, makinig, at sumuporta sa iyo. Minsan, kailangan mo lamang magtulungan at magbigay ng iyong sarili sa iba upang maiparating ang tunay na halaga ng iyong buhay. Kapag ikaw ay nakatuon sa kasalukuyan, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong makita ang kagandahan sa lahat ng aspeto ng buhay, mula sa simpleng usapan, hanggang sa masalimuot na relasyon, at mga pangarap na matagal mo nang minimithi.
Ang mga hakbang na ito ay makakabuo ng mas makulay at mas masayang buhay para sa iyo at sa mga tao sa iyong paligid. Sa huling mensahe para sa iyo, Capricorn, magtiwala ka sa sarili mo. Huwag mong hayaan ang mga alalahanin at takot na magdikta sa iyong buhay. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, may mga magagandang bagay na naghihintay sa iyo. Kailangan mo lamang maging bukas sa mga posibilidad at yakapin ang bawat pagkakataon. Sa bawat hakbang na ginagawa mo ngayon, magtiwala na ikaw ay patuloy na lumalago, natututo, at tumatanggap ng mga bagong pananaw at karanasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.